Ah, shout out sa inyong lahat mga kabindors. Ngayon ay pupunta naman tayo dun sa ating location at bisitahin natin yung ating content.
A few moments later.
Ngayon narito na tayo kay Ate Merly at Kuya Buboy. Oh, kumusta po? Merly? Oh.
Ano?
Ha? Ay, nandoon pala si Kuya Buboy.
Ganda ng pisto ni Kuya Buboy ay.
Nakaakyat ka na dyan ah. Nakaakyat ka na.
Yan na.
Hmm. Nandoon pala si Kuya Buboy. Ah, ano yung ginagawa na yan?
Yan.
Ah, C R.
Ang saan naman si mo, Kuya Buboy?
Hmm. Ang la? Ah. Ah, sa kapitbahay. Pinapagawa sa'yo.
Maganda yan, may sideline pa.
Hmm. Kumusta na, Ate Merly? Ah, ano ang sabi ni Kuya Buboy doon sa pinapahanap ko sa kanya, yung, yung SIM card ba na pinapahanap ko, nahanap mo?
Doon ko.
Ah, di mo pati natin. O mamaya-maya pagkatapos ng gawa niya, tatanungin natin kung nahanap niya. Ano? Para sa mga susunod na araw, eh, pacheck up ka na doon. Di ba? Tapit-tapit yung camera, di maririnig yung ano, audio. Hmm. Yan ang ano, kung nahanap na niya, para ano, magpa-check up ka ba, di ba? Para bigyan ka ng ano. Libre naman yun kasi ano yun eh, SIM card, di ba? Libre yung ano nun, yung gamot doon. Uh,
Hindi po nga. Ano?
pero okay, okay naman yung ano mo, sige nga, eh, angat mo, gano'n. Angat mo yung kamay mo.
Hindi na nga yung tao.
Ganon. Yung isa, iso, iangat mo. <laughs> Eh, ganun mo.
Hindi na. Mahirap.
Mahirap.
Kung mahirapan ako.
Hmm. Kaya nga yan, para ma, ano, habang nag-exercise ka, maanuhan ba? So ito, kung meron silang ibibigay na vitamin sa'yo, mas maganda. No?
Yan ang ano natin. Baka mamaya pagkatapos ni Kuya Boy. Ah, maggawa kasi. Meron pa siya sa taas eh.
Ano, ano si Kuya Buboy?
Ano na, kumusta na Ate Merly? Nag, ano na kayo? Ah, nag-almusal na.
Ano pa na po?
Nag-almusal na. Ano ang inalmusal niyo?
Ako tinapay lang.
Ah, tinapay. Tapos,
Kape.
kape. Mahilig ka pala sa kape. Hindi ba bawal yun sa sa kanya, yung kape kaya?
Hindi ko rin alam.
Ah, di mo alam.
Kasi mahilig din ako sa kape.
Bakit? Bakit Ate Merly, hindi ba kumpleto yung araw pag walang kape? Ha? Ah, nasanayan na talaga ng mga Pilipino no, na magkape. No?
Di, di rin kompleto ang araw ko pag walang kape. Kaya hindi ko rin alam kung bawal.
Mm. Mm. Di, ano, kumusta naman yung ano niyo? Yung naka, pag ano na ba si Kuya Buboy? Yung, ano ba yan? Tawag doon?
Yung sideline ng pagbabasket.
Yung sideline niya.
Yung pagbabasket.
Wala, di nakapag-sideline.
Yung mga ano-ano na lang, yung tulad ng yung mga panday-panday na yan, sideline niya.
Mm. Ayan, ganyan, oo. Okay, pero yung paggawa niya ng basket, di pa siya nakakapagkuhan.
Po.
Ah, okay pa naman eh. Di pa naman ano, ah, mayroon pa naman kayong budget. Yung ano, bigas meron pa.
Ano pa po?
Ah, meron pa. Tapos ano pa ang madalas mong iulam?
Kasi, <laughs> Kawawa naman si Ate Marley.
Asin? Hindi, wala bang wala ka bang nabibilhan dito ng mga yung mga gulay-gulay ba? Yan sana ang dapat mong inuulam lagi.
Ah, binibigay sa, sa
Ah, binibigyan ka ng gulay dito sa kapitbahay. Hindi, kung may mabibiling gulay, eh, yan ang dapat mong laging iulam. Huwag yung eh, inuulam mong mga taba ng ano, yung di ba yung kay Kuya Buboy niluto na puro mantika. Huwag yun lagi kasi ah, masama sa'yo yan pag yan lagi ang iuulam mo.
ah, eh, Mm, yung mga taba ng baboy na yun, bawal yun.
Mm. Mm.
Lalo na sa ano mo na yan.
Mm.
Kasi palagay ko, Ate Merly, dyan yung nakuha yung stroke mo sa...
Oo, oh,
Mahilig ka siguro sa mga taba-taba nung araw.
Pagtaba-taba.
Yung,
Sa gusto ko sa ano, sa ano, Quezon City.
mm,
Kung mag-us na, dati sa ano, may pera,
Mm.
may sa
mm, mm, mm.
lahat talaga.
Mahilig ka talaga sa karne na mataba. <laughs> Kaya, kaya,
Mm.
<laughs>
kaya, ayun, Ate Merly, ayan ang iwasan na natin. Kaya ako, tita mo ako mula nung pagkabata ko, hindi talaga ako kumakain ng ano. Pero, ewan ko ba, sa ano ko lang siguro yun. Ah, hindi ko talaga hilig kumain ng karne matataba. Hindi ko talaga ano yun.
Ah, ano ang mga pinagkakakain mo nung araw? Eh, nung hindi ka pa nagaganito, ah, mahilig ka sa baboy, ganyan.
Oh,
Ayan. Tapos manok. Mm. Ah, sa gulay, hindi ka masyado.
hindi po, ano, nung bata pa ako, bibili sa amo ko, yung mataba.
Ay, <laughs> binibigay sa'yo ng amo mo, mataba.
Mm. Ah, nung nagpunta ka dito sa Maynila, mula, mula Bicol, ano? Di ba sa Bicol ka?
Sabi ko po po ako,
Oo. Ah, doon ka na, namasukan sa Bicol noon.
ah,
Ah, mayaman na ano kasi laging may taba eh. Laging may tabang hinahain kasi tayo naman mga mahihirap, bihira lang naman tayo bumili ng mga karne ano kasi sa hirap ng buhay eh nagugulay na lang tayo kasi sanay man tayo sa bundok.
oh, gulay.
Ngayon nakapamasukan ka ng yung medyo may kaya, di ba? Tapos naman ikaw nahiligan mo rin na kumain ng mga pagkain nila.
Na, pagkain na, na may mga ano kolesterol, lalo na yung manok, yung yung balat ng manok.
Mm. Mm. Mm.
Nako, mataas ang ano dun.
Mm.
Ah, ano ng kolesterol.
Kasi, ano, ano siya, kumakain,
Mm.
kumakain, ang ano,
Mm. Walang Mataba na ulam. Tulad ng baboy, manok, yung mga balat nun, ayun, lalo na yung lechon.
Hmm.
Siguro mahilig ka sa lechon nung araw.
Hindi.
Oh, hindi.
Ah, talaga. Manok talaga sabi.
Hmm, ayan, si Ate Merly. Ay, ilang taon ka na nga ba ngayon, Ate Merly? Ilang taon?
Ano? Kasi,
forty-eight. Pero man po sa, sa edad na forty-eight, naranasan mo na yung ganyan.
Maiba tayo, Ate Merly, ano? Ah, dito naman sa Maynila, ano ang tinitirahan mo ito? Kamag-anak mo or ano?
amo ko.
Ah, manangamuhan ka rin sa Maynila pagdating mo rin eh, sa Maynila.
Hmm.
Tapos naman, ah, siyempre, nagkita na kayo ni Kuya Boy, ano? Yan, bumuo na kayo ng pamilya. <laughs>
Hindi niya.
Ah, may mga kapatid ka.
Hmm. Bali, siyam kami lahat.
Ang dami pala ninyo, ano? Marami pala kayong magkakapatid.
Puro babae.
Mm-hmm.
Ano, Kuya Buboy.
Order.
Aba, may ano na Kuya Buboy.
Oh, Kuya Boy, kumu- ah, magandang umaga. May dala ka ng pang ano ah, pang-ulam.
Munggo.
Mm.
Binigyan ng munggo yung...
Ah. <laughs> Pa na Kuya Boy.
Ay,
Yung ano? Ah, hindi.
ito pa rin.
Yung ano pa, yung pinapasorbi ko sa'yo na kung saan banda
Ay, mm,
Yung center ba?
na nakita mo na.
Yung center.
eh, pumunta ako doon.
Mm.
Wala naman ako na kausap. Eh. Hindi ko naman makilala. Yung kausap kong hin- hinahanap ko doon.
Ah, yung mga <laughs> ah, yung mga ano doon nag uh, si serbisyo.
Mm, kasi mga bago yung iba eh.
Oo.
Hindi, anuhin mo lang naman yung kuya, yung halimbawa yung mga trabante sa center, magtatanong ka lang doon kung anong araw may doktor po dito sa center nyo.
Mm. Mm.
Mm. Kaya inano ko rin. Sige, tay, bumalik ka na lang kasi
Mm.
puro kami busy.
<laughs> Puro busy. Puro busy.
Sabi ko mag magtatanong lang naman ako ng ano. Hindi tayo, alis na kami.
Mm. Mm.
Ay, grabe naman. <laughs>
Ah, ah.
Sige, sige lang. Eh,
Ano lang naman eh, magsasabi lang naman sila na sa ganitong araw may doktor dito.
Mm.
Kung gusto niyo magpa-check up, yun ang punta ni ninyo.
para ma para mapasan ko na yung dapat kong pasanin.
Iano lang niya kung mga ano.
<laughs> Kasi,
Aabahin mo si Ate Merly, kaya mo
mm.
Ah,
Ah, hindi mo na ano, Kuya Boy, kung ano ang mga araw na may doktor.
yan, Kuya Boy?
Di mo na, di mo na laman.
oo. Hindi ko na ano sa kanila eh.
Hmm.
Babalik na naman ako mamayang hapon pagkatapos nun.
Kasi kung ano, eh ano maitip mo na lang sa akin kung anong may mga araw na may doktor kasi para ma maisakay natin si Ate Marilyn ng kwan, yung kulong-kulong papunta doon.
Hmm.
Kasi hindi man niya kaya maglakad.
Sabi ko maglakad na nga eh.
Eh, pag naglakad, eh baka abutin tayo ng mga isang linggo kaya.
Aabot siguro. Oh.
Oo. <laughs> Manmama, magmamalo si Ate Merly, oy.
Hmm.
Eh, baka lang.
Oh, baka lang naman.
Eh, pa naman sinusure na aabot tayo sa ganyang
Hmm.
Sa ganyang katagal.
Hindi, biro lang. Biro lang Ate Merly, baka <laughs> sabihin mo na ano, para mayroon naman ah, ano, masayang usap.
Malayo ba center dito sa inyo?
talagang matagal-tagal kami makarating pag,
Mm.
Ano, one, one, ano dito?
pag nag pag
Pag naglakad lang,
one eight zero dito?
naglakad pag naglakad kami.
oh, one eight zero.
Pero ako, siguro mga tatlong balik kung wala pang kalahating araw.
Mm.
<laughs> Yung kasama ko,
Ah.
<laughs>
yan ang mahirapan ako dyan. Kaya talagang siguro mga tatlong araw bago makarating.
Mm. Mm. Di, ano, na lang, Kuya Boy.
Oo,
Mag ano tayo, magmerienda muna tayo. Mamaya ka na gumawa kasi oh, kita ko naman yung, nako, puro ka na dumi.
wala eh.
Ah, saan ba yung ating utusan na bata?
Puro uling eh.
O ikaw na lang kaya ang magbili.
Saan?
Diyan lang yan. Ah, ano, ah, pwede ka sa ano,
Ito lang may may
Si
pwede ka soft drinks.
daanan
Ate Merle, ang pabilhin natin ng merienda.
Umiinom ka. Na, umiinom ka soft drinks. Ah, yan. Umiinom pala ng soft drinks.
Bibili ka, Ate Merle? Bibili ka? Sige na, bumili ka doon.
O ikaw, ikaw ang bumili.
O kaya samahan mo ako.
Mm. Mm.
Tara.
yan. Ano?
<laughs>
Diyan, diyan lang daw.
Diyan lang daw.
Ah,
May
so pag meriendahin,
nagpapasama eh.
pag meriendahin natin, ano mag ano, pag meriendahin natin sila. Kuya Boy, o- Kuya Boy galing doon naggagawa ng ano, ng
Ikaw na lang kaya. <laughs>
ah, ikaw na lang Kuya Boy. Oh, Kuya Boy, ah, pasensya ka na, eh, nautusan kita.
Anong ano yan?
Ah, mga dalawang soft drinks at saka tinapay yung ano,
Ay, kulang yan. Magkano ba soft drinks dito yung
Ay,
mm,
malaki?
ay.
twenty-five yata. twenty-five.
O kaya yung mismo na lang, kuya, para hindi na mag binasbaso.
Hmm, hin- hindi.
Ewan ko kung magkano yun.
Natin ang takbo, ah.
Oh, nandito yung ano mo, oh, yung gulay na dala ni Kuya Boy.
Oh,
Ay, nadada ka na lang.
ayos ka.
Ah.
No? Mahulog? Kanin natin, ano na?
Mm. Oh, bilisan mo Ate Merly kasi baka ano, uminit yung soft drinks. Malamig yun, di ba Kuya Boy?
Oo.
Oo, iinit yan pag hindi ka agad mapuntahan.
Mahirap kontakin pa yan. Sige. Wala, yung upuan doon, ginagamit ko eh. Dito ka na. Anong saglit? Sige.
<laughs>
Bago ko ba?
Ano? Ito, o ito, ito na upuan mo? O dito?
Ito.
Dito?
Ito pa.
Hmm, hala, sige.
Ano to?
Ayan, no? Ay pa sa bagsakan?
Ha.
O Kuya Boy, magmerienda ka na dito.
Sige. Para ano pa ang baso.
May pamboxing pa dito si Ate Merly, ah. Ano to, Ate Merly? Pamboxing mo kay Kuya Boboy? <laughs>
Ang agan?
Hmm.
Buksan.
<laughs> Kaya? Kaya Ate Merly magbukas? Ay, hindi daw.
Hindi.
Hindi niya kaya, Kuya Boy.
Apakan mo.
<laughs>
Tingnan mo. Tayo ang nagtatrabaho, tayo pinuntahan. Ikaw pang pinamerinda. Ano ba yan?
Ay, ganun lang talaga yon.
Ganun lang.
Kung sino ang mayroon, mag-blessing.
Mm.
Mag-share ng blessing.
Ate Merly, ito na. Banat na natin si Bunso. Mas wala dito.
Ay, andun yun. Busy na naman sa ano niya. Laro. Maaga pa kumain eh.
Pag uwi yan dito, mag, mag-iyak-iyak din.
Mm-hmm. Sige na, sige na.
Hmm. Okay na yan.
Ayan, Ate Merly, sige na. Ah, merienda na.
Hmm. Sige na. Alin sa'yo? Ba? Nako. Bray.
Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan ng mga aming mga viewer. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aming ah, vlog. Ayan, narito na naman kami. Binisita namin sila Kuya Buboy at Ate Merly. Ah, ayan, napag-usapan namin kanina at ah, ayan, ah, ipapacheck up namin yan pag nakuha na ni Kuya Buboy yung ano, yung schedule doon ng doktor ano sa center. Nahanap na niya ang center kasi di niya alam niya ang center dito sa barangay na ito.
Kasi dati nandoon.
Mm.
Yung dating barangay.
Mm.
Mm.
Eh, ilinipat na dito.
Mm. Ayan, kaya ayan, shout out po sa ating mga supporter, sa ating mga mahal na sponsor na nakakapanood po nitong aming mga vlog. Thank you, thank you sa inyong support po sa mag-asawang Kuya Buboy at Ate Merly. Ah, hanggang dito na muna ang aming update. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Mamatay na lang yung lamok sa
<laughs>
kakakagat. May lason na yung dugo mo ah.
Di, di yata yan ni Ate Merly nararamdaman eh, no?
Parang hindi.
Man, manhid? Manhid yung pakiramdam mo?
Ay, pinatay mo na pala yun. Akala ko, namatay na lang sa dugo.
Ah. <laughs>
Mm.
<coughs>
Mm.
Eh, buong akala ko, na gustuhan ng lamok, nagpakamatay na lang sa, pa, sa pait
Mm. <laughs> Sapay.
Sa pait. Sa pait ng dugo.
dugo. <laughs>
Mm-hmm. Ah, sige, sige, Ate Merly.
Mm.
Ah, ano, ano?
Ano?
Nasunod na lang na ano, pag na laman na ni Kuya Boy yung ano schedule ano. Saka na tayo pupunta doon. Baka pumunta tayo doon, wala man lang tayong magagawa kasi wala doktor.
Mm.
Kailangan malaman yung ano schedule ng doktor na nandyan talaga siya. Kasi yan ang mag uh, check up sa'yo, magbibigay ng gamot at kung ano, vitamin. Kasi libre naman yon. Wala man tayong ano doon kasi center nga yun. Ano, Ate Merly?
Mm.
<laughs>
May ulam ka na ngayong tanghali?
Eh,
Ah, nandyan na.
Wala pa. <laughs> Di ba bawal sa kanya yung munggo, kuya?
Uh, napakasarap sana na ulam yan. Kaso nga lang, pag ganito, may mga kapansanan ng tuhod, sa loob ng isang buwan, isang beses, pwede na yon.
hindi, hindi wala man siyang arthritis. Ano lang yan yung sa ano?
Wala yung nananakit yung mga katawan niya.
Hmm, wala man siyang.
Naglaglagan na yung aking kayamanan.
Di. Mamayang gabi, mamasuhin ko yan.
Mm.
Eh, Biyernes ngayon eh. Huwag kang magulo.
Aha.
O, Ate Merly, pangbili mong ulam mamaya.
Okay.
Pagpasensyahan mo na kay crisis ngayon ang panahon.
O, ano? Oh.
Ayan, thank you. Thank you rin, Ate Merly.
Salamat. Yan, paabutin mo ng mga apat na araw yan.
Ha.
Grabe naman, pambili ulam. Ah. Ano, ah, chicheria, mabili.
Apat na araw. Hindi. Ang singkwenta pesos isang araw na yan eh.
Mm.
Ay, ganun ba yun?
Isda.
Mm.
Apat na araw talaga yan. Budget ko yan. Yung
Ah, sa
Ah.
mga ganyan.
bagay.
Ah.
Kasi singkwenta pesos sa amin, isang araw na yun.
Oo. Ah,
Mm.
Mayroon pa kinabukasan. Lalo na kung prituhin yung kalahati,
Ah.
oo.
kalahati paksiw.
Ay, sus, Ginoo.
Ay.
Ah.
Grabing katipid na yan.
Ay, siyempre.
Ha.
Anong gagawin natin? Wala tayong parating.
Pero, ay, yun lang.
Opo.
Tama naman.
Kaya nga, yan ang inaano ko.
Mm, tama naman.
Pag may pera, may konting pera,
Mm, budgetin.
Mm.
budgetin talaga. Kung maaari nga lang, kung hindi lang high blood, bagoong.
<laughs>
Oh, tatawa.
Kanina pa to si Ate Merly, tawa ng tawa eh.
Bagoong, napakatipid na talaga. Tapos aan, mag-ano ka lang, luto ka ng isang Lucky Me.
Mm, pwede na.
Pu- Puro pampabato yun, Ate Merly ah.
<laughs>
<laughs> Puro pampa ano ng U T I.
Alala. Ano? <laughs> Tinuturo mo ako eh. Natural naman. Eh, kaysa magtimpla ka ng asin. Eh, sabihin mo nun, gano'n na naman yan, asin na naman.
Mm.
Oh. Mas maganda naman, may bagoong, may ano dyan,
Mm.
Oh,
patis.
Mm.
Ganon.
Oh, uminit na oh.
ayun
<laughs>
Wala nang yero, nandoon na.
na nga, mai mainit na nga oh.
Ganon.
Hmm.
Naglalagsa.
Yan, maraming salamat po mga kabindor sa inyong pagsubaybay at panonood. Thank you so much po sa inyo lahat.